Totoo nga bang ang mga mister na humahalik kay misis bago umalis at pagdating sa bahay ay mas mahaba ang buhay? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Alam mo ba na ang paghalik daw ng mga lalaki sa kanilang asawa bago umalis para magtrabaho ay maaring mabuhay ng mas matagal? Tara, let's prove it! Natuklasan sa psychological study na ginawa sa Germany na ang mga mister na humahalik sa kanilang mga misis bago pumasok sa trabaho ay nabubuhay ng average ng limang taon na mas mahaba kaysa sa mga hindi humahalik. Dagdag pa sa psychology today dot com na ang paghalik ay maaring makatulong hindi lamang sa emotional well-being at physical health, kundi pati na rin ang longevity o ang paghaba ng buhay. Ipinaliwanag din sa U S A Today dot com na ang six-second kiss or twenty-second hug ay parehong nagtitrigger ng pagre-release ng oxytocin na tumutulong sa mga mag-asawa na mag-bond at makaramdam ng pagtitiwala sa isa't isa. Kaya naman sa mga mister dyan, bago kayo pumasok sa trabaho, humalik muna kayo kay misis dahil bukod sa ginaganahan ka na magtrabaho, hahaba pa ang buhay mo.